Ayan po mga ka-hunters, gagawa po tayo ng pangtrap ng ipis. Ito po yung ating gagawin. Ito, yan. Ito yung kwan po, ang tawag na plastic. Gamit lang tayo ng mga recycle. Yan. Recycle nito. Ito yung pinaglalagyan ng ang tawag dito, ng gravy sa mga fast food. Ayan po, ito may cover siya. Yan. Paano natin sisimulan? Ganito po. Kasi may ipis po kasi doon sa sasakyan ko. Kaya gagawa ako ng pantrap. Ito po, yan. So, first, siyempre, una natin gagawin, gagawa tayo ng butas. Yung papasukan po ng mga ipis. Dahil maliit lang naman po yun. Yung mga ipis doon sa loob ng sasakyan. Yan. Yan o. Gupitan natin yan. Tapos, itingan natin yan. Yan, may butas na po. Ayan po yung butas oh. Ayan, kasya na dyan yung mga maliliit na butas. Kung kayo po ay nakakakita ng mga ipis na maliliit na yung lumilipad, karamihan niya nakikita yan sa kusina. Yung mga ipis na yan. Yan. Ganyan lang po kasimple. Tapos, lalagyan po natin yan ng pagkain nila. Ano ba yung mga pagkain, di ba? Karamihan kasi ang ipis na maliliit na yan, nakikita yan sa mga kusina, magagaling magtago. Kaya nagtatagal po yan o nakakasurvive sa loob ng sasakyan. Kasi pag tayo po ay nag-drive-thru, tapos kumain tayo sa sasakyan, siyempre may nahuhulog dyan na mga pagkain na maliit, kahit na mga, di ba, yung mga crumbs ng crumbs, ano ba yun? Yung mga fried chicken, di ba may mga kanyan? Yan, kinakain po nila yung mga tira-tira at lalo na kung tayo ay mag-iiwan po, yung pinagkain natin, iiwan natin sa loob ng sasakyan, hindi natin ilalabas yan pagkatapos kumain, lalo po silang makakahanap ng mga pagkain o ng pagkain nila. Ayan na. So, ang gagawin natin, kukuha ako ng pagkain. Mas maganda po yung pagkain na ilalagay natin dito, yung malangis. Tapos, tanggalin po natin yan. Lalagyan po, papahiran po natin ng langis dito. Kukuha lang po ako ha.
Ayan, kumuha na po ako ng, yan oh, ng pagkain at saka nilagyan ko, sinamahan ko na mayuyus naman na oil po. Yan, basahin po natin yung gilid. Ano po ang purpose? Bakit binabasa natin ng mantika yung gilid? Kasi pag nakapasok na po sila sa loob, hindi na po sila makakaakyat kasi madulas na. Yan ang purpose po ng mantika. Tapos, ito yung mga pagkain na tira-tira, ilalagay natin yan. Hindi naman natin kailangan ng marami. Yan. Sana maging attractive itong pagkain na nilagay natin. Ayan, ganyan lang po. Tapos, takpan natin. At ilagay natin, pagka natakpan na po natin, ilagay po natin doon sa parting madilim po ng ating sasakyan. Doon sa ilalim ng mga upuan po. Diyan po yan eh, madalas diyan sila nagtatago. Lumalabas lang po yan pag madilim na. Ganito lang po. Yan, lalagay po natin yan ng mga isang linggo po. Tapos, tingnan po natin kung ano na ang nangyari. O ano, makakahuli nga ba? Okay, sa susunod po ulit, sa susunod po ulit.